Magandang tanghali sa lahat, mga taga-subaybay. Update balita. Kamara, inaprubahan ang Section eleven House Bill one one three seven six. Karapatan ng manggagawa, maayos na sahod at desenteng trabaho. Ito, panoorin muna natin tong balita ng J M A News bago ako mag-react. Tara, let's go!
Inaprubahan ng Kamara ang panukala para sa dalawang daang pisong aumento sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor.
Privado.
Mas mataas ito sa naunang inaprubahan ng Senado na one hundred peso legislated wage hike.
Mga pribado sektor. one hundred pesos. Diba?
Approved on third reading.
Lusot na sa ikatlo't huling pagbasa sa Kamara ang House Bill one one three seven six na nagbibigay ng two hundred peso daily wage increase para sa mga minimum wage workers.
Hmm. Tatlong pagbasa pala. Yan mga boss, mga idol. Itong sino, alam naman natin dyan sa Kamara, may mga sinusulong na batas. Ikatlong pagbasa siya na approve na naaprubahan. Ang tanong dito, itong pag itong bill na pinasa nila, ano yung mga positibo at saka negatibo para sa mga manggagawa at saka sa mga mamamayang Pilipino? Ito, unahin natin yung negative side. Sabihin natin positive, dito muna tayo sa positive. Ang number one dyan is ang konsumo. Pabor talaga yan sa mga manggagawa, lalong-lalo na sa mga kagaya natin na ano, mahirap lang talaga. Mababa lang yung sahod, minimum lang talaga. Yung mga, basta mababa lang. Number one, yung konsumo, pagkain, at itong edukasyon, yung pamasahe sa school, mga, mga pambata, baon, napakil, napakalaking tulong. Pero, ang epekto, tingnan natin yung side ng negative side. Kasi itong sinabi ngayon sa balita, may nauna na bill sa Senado na sinasabing one hundred legislative. Kung yun ay napirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos, natanggap na ng mga Pilipino itong taon na to. Tapos may pinasa ang Kamara. May pinasa ang Kamara na bill, yung Section eleven House Bill one one three seven six na dagdag sahod na two hundred pesos. Ano ang epekto ng economic ekonomiya natin? Magkakaroon tayo ng demand. Lahat ng demand ng pagkain, asin, bigas, mga sardinas, lahat dyan ng mga demand ng pagkain o anuman, magtataas ang produkto. Ang ano pa dito, ang pinaka ano pa dito, iniingatan, itong mga maliliit na negosyante. Maraming, posibleng maraming magsasara or itong mga nasa mga factory, maraming magbabawas ng empleyado. Yun yung epekto nun sa negative side pagdating dyan sa ano. Kasi hindi mo pwedeng sabay-sabay na may nataas, may na-aprobahan na na ganito, tapos may meron na naman dito na aprobahan. Tapos, kaya nga lang, ang mangyayari dyan, magkaroon tayo ng inflation na tinatawag. Demand ng produkto. Ang ngayon, itong Kamara, sinulong nila ngayon yan. Hindi pa yan pirmado ng Pangulo. Kung napanood niyo yung balita ni, ano, ni Claire, nagsalita siya, ang mensahe lang talaga ng Pangulo ay pag-aaralan niya. Kasi nga, hindi pwede basta-basta. Matinding usapin yan. Alam na natin yan. Maraming, sus, lalo na two hundred. Kung ang nangyari sana, ang unang nangyari, kung ang nangyari sana ay itong two hundred ang nauna, posible pa yun, mas maganda. Pabor sa lahat yun. Eh kaso may nauna na batas eh, itong Senado eh, ng one hundred legislative. Kaya yun ang ano, kaya mahirap magsalita, kaya mag-ano tayo sa ganitong sistema. Kasi ang epekta, maraming maepektuhan yung mga negosyante, produkto, lahat. Okay sa akin, two hundred, kung maliit lang yung sahod mo, napakapabor talaga. Kaya mag-comment kayo, mag-like, at saka mag-share. Kung anong masasabi nyo ngayon, yung dagdag sahod nyo, pabor ba kayo dyan? Ako, kung tayo mahirap talaga, kasi mahirap, pabor na pabor yan. Pabor yan sa lahat. Yung mga mahihirap. Kaso nga lang, itong mga negosyante, medyo ano yan sila. Maraming mawawalan ng bawas ng empleyado, ganun ang mangyari. Kaya, thank you sa lahat. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, puntahan nyo aking bahay. Mag-subscribe po kayo sa dito sa TikTok, sa mga hindi pa nag-follow. Maraming maraming salamat. See you mamayang gabi. Magla-live po tayo. Maraming salamat. Share and like. Thank you sa lahat. See you. Bye-bye.